Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ika-apatnapu't tatlong kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga baryang aking binili sa lungsod ng Makati sa halagang tatlong daang piso. Bago muna ito, ito ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang pook-sapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ko ito isinasponsor, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa videong ito. Una sa lahat, galing sa Hilagang Amerika, Estados Unidos, makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng kauna-unahang Pangulo ng Estados Unidos na si George Washington. Ito ay mayroong denominasyong isang kapat na dolyar, mayroong markang D, gawa sa Denver. Makikita naman sa likuran ang isang paru-paro at ang palay yata o hindi kaya mga damo na nagre-representa o nagpapakita sa Tallgrass Prairie na matatagpuan sa Kansas. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't dalawampu. Patungo sa Hilagang Aprika, Algeria, makikita sa harapan ng isang elepante na mayroong taong dalawang libo't labing isa o Hijri labing apat at tatlumpu't dalawa. Makikita naman sa likuran ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong limang dinar. Patungo sa Timog Amerika, Venezuela, makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng bayani ng Venezuela na si Simon Bolivar. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang sagisag ng Venezuela, ngalan ng republika nito at ang denominasyon na isang Bolivar. Ito ay gawa noong taong labing siyam animnapu't pito. Isa pa, Venezuela. Simon Bolivar sa harapan, sagisag ng Venezuela, ngalan ng republika at ang denominasyong isang Bolivar sa likuran. Ito ay gawa noong taong labing siyam pitumpu't pito. Dito muli, Venezuela. Simon Bolivar. Sa harapan, sa likuran, sagisag, ngalan ng republika, isang Bolivar. Taong labing siyam walumpu't anim. Sa higit na malaking barya, Venezuela, Simon Bolivar. Samantalang sa likuran naman, sagisag ng Venezuela, ngalan ng republika, labing siyam walumpu't anim. Dalawang Bolivar. Isa pa muli, Venezuela, Simon Bolivar. Sa likuran, sagisag, ngalan ng republika, labing siyam walumpu't anim muli, dalawang Bolivar. Ito pang isa sa Venezuela, Simon Bolivar. Sa likuran, sagisag ng Venezuela, ngalan ng republika, ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo. Limampung Bolivares.
Patungo sa Europa, Slovenia, makikita sa harapan ang isang flamingo na mayroong taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't labing lima. Sa likuran naman, makikita naman natin ang isang globo na nakaharap ang Europa at Afrika na mayroong denominasyong isang sentimo de euro. Patungo sa gitnang Amerika, Guatemala, makikita sa harapan ang sagisag ng Guatemala, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't siyam. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang isang puno na mayroong denominasyong limang sentimo. Isa pang barya, Guatemala. Makikita muli sa harapan ang sagisag ng Guatemala. Taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't labing isa. Sa likuran, isang puno na mayroong denominasyong limang sentimo. Sa isang barya na kasing laki ng ating baryang sampung piso, Guatemala, makikita muli sa harapan ang sagisag nito. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo. Makikita naman sa likuran ang isang lalaking katutubo na mayroong denominasyong dalawampu't limang sentimo. Patungo sa Timog Amerika, Colombia, makikita sa harapan ang sagisag ng Colombia, gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam siyam na isa. Sa likuran, makikita naman natin ang disenyong dahon na mayroong denominasyong limampung piso. Ito pang isa, Colombia. Sa harapan, sagisag ng Colombia, taon ng paggawa, labing siyam siyam na apat. Sa likuran, disenyong dahon, limampung piso. Ito pang isa, Colombia. Sa harapan, sagisag ng Colombia, taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't tatlo. Sa likuran, disenyong dahon, limampung piso. Galing muli ng Colombia. Sagisag, ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't apat. Disenyong dahon, limampung piso. Dito naman, Colombia. Harapan, sagisag ng Colombia. Taon ng paggawa, taong dalawang libo't lima. Disenyong dahon, limampung piso. Isa pa, Colombia. Sagisag ng Colombia, taon ng paggawa, taong dalawang libo't pito. Disenyong dahon, limampung piso. Dito naman galing muli ng Colombia. Sa harapan, sagisag ng Colombia. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't walo. Sa likuran, disenyong dahon, ang denominasyon ay limampung piso. Dito natin makikita ang pinagkaiba ng dalawang baryang limampung piso ng Colombia na ito. Ang isa, hindi namamagnet, gawa sa nickel tansong dilaw, samantalang ang isa ay gawa sa bakal tubog sa nickel.
Ito pang isa, Colombia, Sagisag ng Colombia, taong dalawang libo't labing isa. Disenyong dahon, limampung piso. Ito pang isa, Sagisag ng Colombia, taong dalawang libo't anim. Sa likuran, disenyong dahon, isang daang piso. At pinakahuli sa Colombia, Sagisag ng Colombia, taong dalawang libo't siyam, isang daang piso. Pabalik sa Hilagang Amerika, Mexico, makikita sa harapan ng larawan ng mukha ni Francisco Madero, gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam walumpu't pito. Ang denominasyon ay limang daang piso. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Mexico. Patungo sa Pasipiko, Polynesian Pranses, makikita sa harapan ang larawan ng mukha ni Marian, gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam pitumpu't lima. Sa likuran, makikita naman natin ang isang uri ng gulay na mayroong denominasyong dalawampung prangko. Sa Polynesian Pranses muli, labing siyam walumpu't walo, Marian. Likuran, isang uri ng gulay, dalawampung prangko. Dito naman, patungo naman tayo ng Timog Amerika, Uruguay. Makikita sa harapan ng larawan ng mukha ng bayani ng Uruguay na si Jose Artigas. Baka sabihin ninyo Ortigas. Samantalang sa likuran naman, makikita naman natin ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong isang piso. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu't apat. Dito naman, Uruguay. Si Jose Artigas, mayroon lamang pinagkaiba sa ilalim nito. Sa halip na tuldok, makikita naman natin ang markang S O na matatagpuan o ginawa sa Santiago, Chile. Sa likuran, makikita naman natin ang payak na disenyo muli na mayroong denominasyong isang piso. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't lima. Dito naman, Uruguay muli. Makikita naman sa harapan ang sagisag ng Uruguay, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong dalawang libo't labing isa. Sa likuran, makikita naman natin ang isang uri ng armadillo na murita na mayroong denominasyong isang piso. Dito naman, Uruguay, Jose Artigas, payak na disenyo, dalawang piso, labing siyam siyamnapu't apat. Dito naman, sagisag ng Uruguay, dalawang libo't labing isa, Carpincho o Capibara, dalawang piso. At ang pinakahuli na aking binili sa lungsod ng Makati sa halagang tatlong daang piso noong ikadalawamput lima ng Enero taong dalawang libo't dalawamput tatlo. Uruguay. Makikita naman sa harapan ang larawan ng mukha ng bayani ng Uruguay na si Jose Artigas.
Payak na disenyo, limang piso. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo tatlo. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga baryang nandito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga baryang aking binili sa lungsod ng Makati sa halagang tatlong daang piso noong ikadalawamput lima ng Enero taong dalawang libo dalawampu't tatlo. Ang pinakamaganda rito para sa akin, itong isa, itong isang Estados Unidos, itong isang Uruguay, at ito pang isang Uruguay. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong baryang aking binili roon. Ako ay magpapaalam na muna, magkita muli tayo sa ika-apatnapu't apat na kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.